Kap, kap viewers, good morning. Ayan, uh, linggo. Pahinga. Uh, malapit tayo maglipat tanim. I-ready natin yung ating farm sa pag-garden. Ayan, oh. Kita nyo kap viewers sa aking mga pipino. Berdin-berdin na, patay. Ito yung mga pipino kong ililipat. Uh, bagong sibol, kamatis, and okra. Iba, dumalang ang tubo. Yan yung ating uh, nire-ready ngayon. Uh, at uh, ito na yung ating taniman, madamo. Nakakamakamahin para paglipatan ang tanim. Ito yung ating tanim. Yun yung pipino sa baba and uh, pipino, uh, okra, tsaka kamatis. Magbubungkal pa tayo nung kung i-ready natin yung taas. Ready ka viewers sa ating farm, paghahanda ng farm po natin. January seven.